Baliwala pa rin kaya itong mga ganitong balita sa katulad ni Sara Duterte? Tignan natin. Dahil, nako, malaking dagok ito. Ano ho? Alam niyo naman, alam nating lahat kung ano ang target natong si Sara Duterte. Lalo na po yung mga nasa paligid niya, na pilit siyang pinaniniwala, binubilog ang kanyang ulo na may kakayahan nga itong si Sara Duterte na pamunuan ang ating bansa. Ano kaya ang masasabi ng mga ito dito sa balitang to? Ano kaya ang masasabi ng mga DDS? Mag-iiyakan na naman kaya ang mga DDS dito sa bagong labas na trust rating na ito? Dahil kung titignan niyo po, lalong sumasadsad. Lalong bumababa po ang trust rating netong si Sara Duterte. Nga naman, siguro kahit papano obvious na sa mga kababayan natin kung anong klaseng leader ang isang ito. Abay, malapit nang matuldukan yung haka-haka nga na posibleng ma-impeach etong isang ito dahil sa kanyang mga ginagawa. So, nako, malaking dagok ito, uulitin ko, sa mga Duterte. Sana, sige lang, sana ipagpatuloy ni Sara Duterte yung kanyang pagmamatigas. Sana ipagpatuloy niya yung kanyang kawalang hiyaan at pambabastos sa mga kababayan natin. Dahil kung titingnan niyo po, hindi naman yung mga representante, hindi naman yung mga kongresista talaga ang binabastos ni Sara Duterte, kundi ang kanyang opisina at ang taong bayan, ang Office of the Vice President at ang taong bayan. Ngayon lang po nagkaroon ng ganitong malalang issue tungkol nga sa budget. Ang isang leader ng ahensya, ang isang namumuno ng ahensya ay nag evade at hinding-hindi sasagutin ang mga katanungan, hindi didepensahan ang kanyang proposed budget dahil nga iniisip niya na siya ay pinupolitika. Yan naman eh. So eto, humingi ang Office of the Vice President ng 2 bilyong budget para sa 2025. Ayon sa Department of Budget and, or DBM, hindi kasama sa budget proposal ang confidential funds. Anyway, so yun yung picture na itong lahat ng nangyayaring ito. Yung budget ng Office of the Vice President na ayaw depensahan, na ayaw sagutin ni Sara Duterte kung ano man yung mga posibleng katanungan dahil trabaho ng mga kongresista nga na busisiin ang bawat proposed budget ng iba't ibang ahensya. Eto, so dahil dyan, isang factor yun sigurado, isang factor din yung kanyang pagmamalinis. Okay? Isang factor din siguro yung kanyang pagtakas. <laughs> 'Di ba?
Lumipad patungong Germany. Kamakailan ay nasa isang resort, island resort, para magtampisaw. Pero ang totoo niyan, meron siyang responsibilidad bilang leader nga or bilang vice president na humarap sa plenary debate para sa budget hearing nga or sa budget proposal. Satisfaction. Trust ratings ni VP Sara, patuloy daw ang pagsadsad. Ayon sa survey ng Tangerine na isinagawa mula September 16 hanggang September 19. So, sumasadsad. Gayunpaman daw, ang kanyang mga marka ng dissatisfaction at distrust scores ay higit na malinaw sa Central Luzon, Northern Luzon at Southern Luzon. Siguro hindi pa rin masyadong natutumbok ang kukote ng mga taga Davao at mga taga Mindanao. Pero tayo'y naniniwala na pasasaan ba't magigising din yung mga yan. Sa kabila ng pagbabang ito, ayon sa Tangerine na patuloy na tumatanggap ang Duterte ng malakas na suporta sa Mindanao. So you see, kung saan nananatiling pinakamataas ang kanyang trust at satisfaction level. Yan po ang nangyayari. So ang inaasahan na lang talaga na itong mga Duterte, kung hindi man buong Mindanao, ay posibleng darating sa punto na Davao na lang talaga. Pero ako'y naniniwala, uulit-ulitin ko, na bottom line, sa bandang huli, siguradong magigising ang mga taga Davao. Good luck!